Good evening. Ngaon tag lansones. Burn out sa amo. Mo na imong suga oh. Moron. Ngaon tag lansones ka girl maas. Ako lang mag-isa dito kasi si Boy Maas is nag-vlog. Bina-vlog nila yung dalawang asawa kasi ina-update nila doon sa ano bukid. Kasi nag ano sila sa bahay nila, nag naghimo ba? Nag na sige Tagalog sa naghimo, nagtayo sila ng bahay ba, pinatayuan ni Boy Maas. Kasi naawa si Boy Maas. Sana po no kung kung sino may yung nanghusga kay Boy Maas about sa video nila yung dalawang asawa at isang lalaki. Sana po ate, kuya, ano yun? Niliglihok-lihok sa kuan gawas o kusina. Ay, iring man day. Hadlok mo ko girl mas ya. Ngit-ngit mo gud oh. Burn out, way suga oh. Sana po wag niyong husgahan si Boy Maas, mga kuya, ate. Ma'am, sir, wag mo sanang husgahan si Boy Maas. Kung gusto mo mapanood ang video na full video, i-full video mo. Kasi kung nanonood ka ate, kuya, i-ano mo lang, i-forward, forward mo lang. Hindi mo in, hindi mo ma-full yung pinanood mo. Kaya nanghusga ka kaagad. Naningkamot biya si Boy Maas, mga ate, kuya. Naningkamot biya si Boy Maas nga matabangan sila. Diretso sila gikan sa amuan. Akong gi tagaan og sinina. Gipalitan namo shampoo, sabon. Among gipakaon diri, gipasaka namo sa among balay. Kay tungod naluoy mi sila sitwasyon. Tapos inganaon na niyo si Boy Maas nga walay kwenta. Walang kwenta. Walang kwenta, ipapulis niyo si Boy Maas. Sige. Kung hindi mag-viral yung video, hindi niyo, hindi niyo tinutulungan. Kung gusto mo silang tulungan, bakit nandito sila sa Agusan del Norte? Bakit na, bakit andito sila? Ay, wag, wag mong husgahan si Boy Maas. Sabihin mo lang na, isumbong yan sa police, i-report mo yan, si, sino ba yung vlogger na yan? Sino yung content creator? Walang silbi, ano-ano, ana, basher, basher. I-full video mo kung gusto mo manood ng, kasi andun si Boy Maas nag, nag, nagbi-video sa ano, pinakatumoy.
Di kay ingon dayon si Boy Maas nga walang kwenta. Kung walang kwenta, hindi namin matulungan yung kapatid mo ba yun? Pinapakain namin. Hindi namin ginagamit sila, kundi tulungan namin. Kung walang video, di sinong tutulong? Kung gusto nyong, alam mo, pag vlogger ka, hindi mo kasi alam ang vlogger eh. Binibidyo namin yan sila, hindi hindi po gamitan, palang, para lang malaki ang views, hindi po. Kung videohan, binibidyohan, ano ba yan? Binibidyohan namin sila para ang video nila maadto sa ibang bansa, sa ibang lugar, para may maawa, matulungan sila, ganyan. Huwag naman kayo magsabi ng ganyan. Nakapapanira kayo ng araw. Sinasabihan pa nila si Boy Maas na walang kwenta. Ulit-ulitin ko talaga ito. Kahit hindi ako marunong magtagalog. Kalisod-lisod na tani sa pagkuan. Ayaw ninyo ingon na si Boy Maas kay Boy Maas, maayong tao si Boy Maas. Buutan si Boy Maas kung kabalo lang mo. Halos gani di na siya makakaon kay tungod lang mo unahon niya tong mga tao nga kailangan tabangonon. Kasi magsugok-sugok pa na siya bukid, bisag ulan, init, para lang matabangan niya. Pakitanaw sa YouTube channel ni Boy Maas sa, sa, sa YouTube niya. Na didto bisan ulan hala nagtrabaho. Ang inyong istorya, anong day ang trabaho nagsugo naman na para sa para sa katawhan. Ang nanginanglan og tabang, tabangan ni Boy Maas. Mingon na po na sila nga, oh, vlogger man siya, di mo tabang gid siya. Oh, naa na po yung mga pilosopo daron. Pait. Huwag niyong susgan si Boy Maas. Yung kamera na nawala ni Boy Maas, yung D J I, may nagsabi pa nga, papatayin kita, Boy Maas. Kung ano pa yung sinasabi, papatayin ko, maghanda ka. Hmm. Hindi ka, hindi ka Diyos para manghusga sa tao. Diyos lang ang nakakaalam sa buhay natin kung kailan tayo kukunin. Kung alam nyo, nagdadasal kami palagi sa Panginoon, araw, gabi, minuto, oras, na gabayan sila ng Panginoon natin kung saan sila pupunta, sa mga vlog nila. Ako, araw-araw ako nag-pray kay God na Ilayo sila sa mga taong dautan. Huwag niyong husgahan yung taong hindi niyo alam. Hindi ka naman po vlogger, hindi mo alam kung anong mga paan ang mga ginagawa nila. I-full video mo kung gusto mong tapusin. Sabi nila, sabi pa nila, ginagamit niyo lang yan para sa content. Oo, ginagamit ba namin? Ibig, binivideo lang namin yan para matulungan yung, para matulungan sila. Ganyan naman talaga ang vlogger. Mga basher talaga, oh. Grabe. Kung nakay huna-una sa imong igsuon, kung nakay huna-una sa imong igsuon, ang naabot man sa dress layo, anong gipasagdad man ninyo? Ugok man day ka. Ingon-ingon pa dito nga, kuan. Dito sa chat ni Buy Maas nga. Sa to ingon niya, ay, husgahan daw niya. Aw, sa to. Wa daw silbi. Way silbi. Wa dag, wa, wala na silbi si Boy Maas. Binihisa namin yung kapatid mo dito, pinakain namin. Anong gipasagdan naman ninyo? Mara mo mosalita no kung mag-viral ng video. Ug di pa mag-viral, asa ba manumbaling? Ay mo panghusgag tao nga kuan kay dili mo Ginoo. Huwag kayong manghusga sa taong walang kasalanan. Bahala kayo dyan kung anong sasabihin niyo sa akin. Balag manaway mo sa ako. Manaway mo sa akong naong. Mm. Mm. Manaway mo sa akong naong. Panaway lang. Mano man nagyatag sa Ginoo sa kuha. Duhaton na to. Ako lang, di mo manghusga ni Boy Maas. Kasi Boy Maas, tarong nga tao. Tinuod lang. Way libog, buutan nga tao, masinabtanon. Wa mi nang gamit og video. Nag-video ra mi nila para matabangan sila. Karon, nanitabang sila ha, kay nakakita na na viral ang video, nanitabang, so mabaka makabalay na sila. Makabalay na sila. Mapalitan na sila mga gamit. Gamit sa kusina, gamit sa balay. Tapos makapananom sila. Makapananom sila mga mga lagutmon, mga kamuti kahoy, kamuting kahoy, mga sa pa din na, mga balanghoy, mga saging. Naa sila gitukuran ni Boy Maas sa lote nila Boy Maas.
Wala na mo igamit imong igsuon oy. Uy pangusga. Balag manaway ka sa ako diha. Ako labot. Huwag kang mag-chat ni Boy Maas ng walang silbi. Uy. Ako naman ate. Bakit bakit andito yung kapatid mo naglabot suroy sa kuan, yung lugar? Kay tungod di ka gusto maulawan ang imong igsuon ngayon ana, di ka gusto ma di ka gusto ma-public nga maulawan imong igsuon. Kung imo din giatiman, nganong naabot man siya diri ah? Nganong inyo man gipasagdan? Nanay wakwak. Animal na ron. Mura mo kuan. Ako maglagot man gud ta gud, maglagot man gud ta huna-huna, maglagot man gud ko huna-hunaon nga nginaon nato, nginaon natong partner, grabeng paningkamot. Ingon ra silbi, papulis. Hmm. Handa mi magpakuan kung magpapulis mo, magpa-blatter mo sa diha. Always mo atubang si Boy Maas. Animal ning wakwak kay. Ha! Kumugon ta karon. Girl Maas ni kuan dire, ngit. Aswang dire. Grabe. Hindi ako makapaniwala sa mga basher. Huwag niyong ganyanin si Boy Maas. Harap na napakabait na tao si Boy Maas. Salamat mo. Salamat ka ate nga. Tabangan na may may igsuon. Ang giwalayan. Grabe makahusga nimo to eh. Dapat to nimo pasagdi imo igsuon. Hindi ka gusto kung di ka gusto maulawan, hindi ka gusto maulawan sa imong mga relatives. Kung nimo pasagdi nga naabot man sila diri. Gusto gipasagdan ninyo. Ang ilang tubag ana. Kuan kanang Di mapugngan. Dapat di lang ka mo comment. Dapat magpasalamat gani ka. Dapat moingon tanak nga dapat maghina mag magdandahan ka sa salita mo. Hinahinay ka sa mga istorya ba, di kay direct to point ka mga istorya nga murag sakit kayo, di sakit gid gid mo ra. Grabe ka, grabe ka naman, grabe ka. Ay, Tagalog eh. Grabe ka pa naman manghusga. Pastilan dolor ng Tagalog. Mga na po na sa karon og kuan. Magbisaya day ka. Naglapad ra nimong dagway. Napailong nimo nga murag lagsik pison. Muna pa na hinaway sa kuha. Shut. Never. No way. Bala mo da. Mo ni gid akong ilong. Mm. Mm. Mario sa Sunod ate ayo panghusga te. Kay wa man namo nagikuan imong igsuon gigamit. Wa gid namo na gigamit imong igsuon te. Amo lang te gitap nakit-an man gud namo na sa kuan te, nakit-an man gud namo na si Bagat. While nga nags na while nangita si Boy Maas og content, aw di wa di siya nangita niya siya sa iyang pabahay dito sa kuan. Pa, dito sa badong padong si Bagat Bayugan. Nakit-an ni Boy Maas nga nag tricycle sila. Oo, kit-an niya. Kaluoy si Boy Maas ilang ginungan, ilang gi-interview. Siyempre vlogger, videoan gid namo. Kay vlogger man siya, pila na siya ka years nga nag-vlog. So iyang na mabidyohan gyud niya. Kay para ipakita sa kadaghanan, para nimo tabang, para di na sila magpalaboy-laboy sa dalan. Sugot ka te ang imong igsuon. Nara sa dalan magpalaboy-laboy, magngayo-ngayo. Wa pa kita kabalo sa panahon ug unsay buhaton. Kabalo ko nga wala sila kay sila huna-huna. Mura sila na depress. Salamat pa gani kay gitabangan namo imong igsuon. Hindi kay mga istorya kag mga sakit din ha. Mukha ka lansones.
Ayan lang mga GIRLMAAS. I love you. Thank you. Ayan lang po GIRLMAAS. Salamat po. Pasupport po. Pasupport po sa aking YouTube channel, GIRLMAAS. Bago lang po ako nag gumawa ng bago lang po ako gumawa ng YouTube channel. Sana po masuportahan niyo ko sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kahit maliit pa po yung subscriber ko, hindi ako nag ano ng subscriber malaki. Gusto ko lang na mag-upload ng mga upload. Ayan lang po, GIRLMAAS. Salamat po. Maraming maraming salamat po sa mga suporta ninyo kay Boy Maas. Sakyanan, daplin mo kalsada nimong balay. Salamat po sa suporta niyo sa aking asawa na si Boy Maas. Maraming maraming salamat po. God bless po sa inyo. And I love you. I love you mga basher. Sana wag niyo husgahan si Boy Maas. Pinapakita lang namin kung pinapakita lang namin sa mukha ng pagtagalog eh. Pinapakita lang namin ang video para matulungan si Kuya John John Rel ba yun? At si Michelle at si si Taba, si ano ba yun? Hindi ko basta si Taba. Salamat po sa mga suporta ninyo. Salamat po sa nanonood sa video sa Boy Maas. Maraming maraming salamat po sa mga nag-basher ni Boy Maas dyan. Pasensya na po kayo, hindi po ginagamit si hindi po ni ginagamit ni Boy Maas yung tatlong tao para lang sa content. Hindi po, nagkakamali po kayo. Hindi ka man hindi hindi ka vlogger, hindi mo alam kung ano ang vlogger, ate, kuya. Maraming maraming salamat po. Pasupport po sa aking channel. Thank you po. At God bless. Bye-bye, ka-girl Maas. Shout out pala ni Ate Rayjo, ni Ate Margis, og ni Bini Hamaybay, babae man na siya siguro, lalaki. Bini Hamaybay, og ni Wok Jagrans, og Katim Wakwak nako diha sa mga premiere ni Boy Maas. Salamat. Og nanay wakwak karon gabi una kay gabii na diri. Nag-burn out pa gyud mga ka-girl Maas o tanawa. Oh, mura kog kanang mambarangay oh. Suga ang gamit. Nga ang taglansunod sa Girl Maas. Ayan ka Girl Maas, ngit-ngit kayo wag gisuga. Maraming salamat po. God bless sa inyo. I love you.